Afternoon ngayon po guys. Ito, dami ko pong ligpitin. Oh, ayan, mayroon tayong malaking uh, talong. Ayan, napakalaki oh. Ayan. Laki. Ngayon ay ligpit tayo ng mga gulay-gulay. Ayan. Ayan. At ito may carrots, lemon, dami natin ililigpit. Ayan, may sabon. Tago natin ang sabon. Sabon, sabon. Ay, ang laki ng sabon, oh. Well, ayan, ito magandang ano. Barko. Ayan, ito. At ito guys, lemon. Oh, lemon. Nakikita kaya? Nakikita ba ang ating ginagawa? Hmm. Tapos lalagay natin sa ref, diba? Ito guys, lemon, lagay natin sa ref. Ligpit muna natin ibang mga ito ang daming lemon. Ayan. Lemon, carrots, where are the carrots? Itong carrots natin, konti lang. Oh. Yan ang walang space. Ito muna natin ang carrots. Tomato. Cucumber. Mm-hmm. Ito may ano dito, cucumber. Sama-sama na lang natin. Daming pipino. Cucumber, cucumber. Eh, tigay, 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 mi. Hmm. Ayan, lagay natin sa ref.
Tapos, kamatis, ihugas natin ito. Dami natin gulay-gulay pa nga. Ay, hirap. Tama na to. Tapos talong. Sara natin ang rep. Okra. Ito ay bawang. Ito ang bawang. Sibuyas. Ito, sibuyas. Hmm. Ito ay ano to? Yan, tinapay. Itong tinapay. Yan, lalaki talaga ng talong, oh. Iihaw ko yan para pang matabkan. Yan, tapos sibuyas, bawang, itong kamatis. Ayan, mga gulay-gulay. Ito, ilagay muna natin itong sibuyas. Dami, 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 dami kong gagawin. Buhay naman talaga, oh. Yan, mga bawang. Dito natin ang bawang. Hugas. Hugas natin ang kamatis. Kamatis! Oh! Ayan. Ayan po guys, hugasan natin ang ating kamatis. Hmm. Ayan natin dito. Isa-isa natin hugasan. Ayan. Hmm. Ito ay hinugas ko naman itong lababo. Sinabon ko muna bago ko binuksan. Ayan po ang ating malalaking kamatis, oh. Ay, ito. Oh, hindi ako nakatulog ngayon. Oh, laki, laki. Ang laki-laki. Ang laki-laki. Yan ang kamatis natin. At ngayon guys ay mag-ano naman ako ng bituka. Yung bituka ay, at ito guys ay babanlian natin ang ating ito bituka. Yan. Ano natin dito para maalis natin yung puti. Ayan, okay na siya. Ngayon ay tanggalin na natin. Ayan.
Oh, ayan. Ay, matigas pa. Ayan. Ayun, ito maano na yun. Ayun, malambot na siya. Ayun, pwede na, pwede na, pwede na. Ano, lahat na kaya. Aray ko, mainit. Ayan. Ayan po guys, uh, linisin natin ang gulay. Ito ang ating gulay. Parsley. Kailangan natin anuhin ang parsley. Ayan. Tapos, saka, saka natin hugasan. Parang ang dilim ah. Ganito lang pag-ano ng parsley. Ang ating parsley. Hmm, maantok sana ako. Wala man lang, hindi man lang makapagpahinga ngayon. Dami kong gawain talaga. Sobra. Non-stop ngayon, non-stop. Yan, busy ko ng gulay-gulay. Mamaya, magiling ako ng bulgur para sa bugpa. At uh, gagawa ng sambusa. Ay nako, dami-dami ko talagang gawain. Nako, ang pahinga ko ngayon pag matutulog na lang siguro. Ito ang mahirap sa ganyang ano, malapit ang Ramadan. Pag ikaw tagaluto, ayan, dami mo talaga. Hindi ka nalalabas ng kusina. Ang ingay ng nag-ano. Ano yun? Ayan. Ito yung hinihiwa akong maliliit para sa manok. Ayan. Sobrang mahigpit ng tali nito. Taling-tali talaga. Nakikita kaya? Man! Engagement, ito. Ay, hiwa-hiwain natin yung ano, yung dulo para pakain sa manok. Ayan. Wala na lang time. Mag-Facebook, mag sa Reels, mag sa mag sa YouTube. Wala na. Kaya, uh, kung minsan, once a week na lang ako may premiere. Premiere, premiere din, pag may time.
Laging busy ang Inday. Magra-Ramadan na po. Ilang, ano ang days na ngayon? nineteen. ten days na lang po, Ramadan na. Ramadan is coming! Super pagod na naman tayo guys. Ramadan is coming. Parsley. Ay. Ano to? Um, bala. Bala ito, bala. Ito yung bala, oh. Kung sa Pilipinas ito ay, kung saan saan ito tumutubo. Yan, oh. Ang dami nito sa Pilipinas. Ngayon ay mamaya ay huhugasan natin. Kaya lang hindi pa natin mahugasan kasi ililinisin muna na yung bituka. Ayan. Ay, adoy. Lagyan natin dito. Pagkain natin. Ito ay pagkain ng manok. Kasi may manok tayo doon sa labas. Ayan. Yan ang mga, yan ang mga manok natin. Ito ay pagkain natin sa manok. Ang manok. Ayan. Diba? Dami. Ay, aray, aray, aray. Lalaki. Hmm. Lalaki. Linisin natin. Ito natin. At ito naman ang ating ah, kailangan ito ay lagay natin sa ano, basket. Bawasan na. Ang kain manok. Sobrang haba. La, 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 la. Thank you, Lord. Ayun. O, ayan. Ito na. Ayan. Ilagay na lahat natin sa ref. Guys. Ayan, ay maglinis ako ng bituka. Linisin ko muna ang ating ano. Hmm. Ayan po guys, linisin ko na itong ano, bituka. Ano pag ano natin, ganun ang ano la, dapat. Ayan, ang pag ano, gagad ka rin natin yan siya. Ganun. Ang baho. Pag ano dapat. Aray ko.
Buti na, madali lang ang tanggalin, oh. Oh, ayan. Ayan. Ayan po. Lubat na po, lubat, lubat. Ayan po guys. Uh, sa nanonood pong, sa nanonood, sa nanonood po dyan na hindi pa na uh, ka-subscribe, please subscribe po and click the notification bell button at nang sa ganun po updated po kayo sa lahat na new video coming up. And thank you for watching guys and God bless. Ayan po, bye. Ayan po guys, see you next video and don't forget, like, share, comment below. At nang sa ganun po updated po sa aking lahat na new video coming up. And thank you for watching guys and God bless.